Mahirap din ang buhay noon. Ano, mga barkada, kung saan mapunta, ganun, kung saan, kung ano yung mga ginagawa nila. Tulad na lang ng disco, hanap pang samantala lang ng nakaraan. Ako po ay isang student na sariling sikap po kasi ako noon. Graduate ako ng elementary. Nung high school ako, ako lang po nag-aral sa sarili ko, sariling sikap po. Naghanap buhay para lang makapag-aral. Kasi po marami kami, kaya tulong ko na rin po sa aking mga magulang. Yung pinakamasakit na nangyari sa buhay ko, yung siyempre mahirap ang buhay noon. So, kailangan talaga magkumayod, magtrabaho, gano'n. Nung nangisda kami, doon ko naranasan na sobrang hirap talaga ng buhay. Doon, nung nagsisid ako, sobrang lalim po yun. Kasi yun, nangingisda. Kailangan sumisid ng sumisid. So, nakasisid po ako ng sobrang lalim. Doon ko po naranasan na naghihirap talaga ako, na tumawag talaga ako sa Panginoon. Nagdasal po ako kasi andun po ako sa ilalim ng tubig. Nahirapan na po akong huminga. Sabi ko, "Panginoon, tulungan niyo po akong makaalis dito sa tubig kasi nahirapan na po akong huminga. Ang layo pa ng sisirin ko papabalik." Kaya yun po, sinagot po yun mismo ng Panginoon. Ano po, wala po siyang alinlangan na sagutin yung panalangin mo kahit kung nasa kahirapan ka man, kung saan ka man ngayon nalugmok, kung sa bisyo ka man, yun po. Manalangin ka talaga, lumapit ka sa Panginoon. Nag-asawa po ako, nangyari po yung nagkaroon po yung asawa ko ng anak. Hindi po namin nalaman agad na wala na po talaga siyang heartbeat. Kaya doon, sa bilang ama, siyempre anak mo yun, napakasakit talaga na mawalan ka ng first baby po namin yun nga, mawalan ka ng anak. Hirap talaga. Napakasakit. Pero hindi po ako nawalan ng pag-asa na kumapit at lumapit sa Panginoon, kundi mas ito yung po yung na-experience ko na mas lumapit pa sa Panginoon. Na kahit sa kabila ng ganun na nangyari sa aming buhay, hindi po ako na lumayo lalo sa Panginoon, kundi mas lubusan ko po siya nakilala. Nanalangin po kami, asawa ko, sabi ko, hayaan mo, baka may plano pa ang Panginoon sa atin. Hindi lang naman po yun yung time na, ano, may marami pang time na pagkakalooban tayo ng anak. Kasi napakasakit talaga ikaw sa bilang ama, Na inihintay mo na magkaroon ka ng baby, first baby. So, na excited. So, nawala talaga yung ano kasi yun nangyari, nawala po siya sa amin. Pero okay lang po kasi alam ko may plano po ang Panginoon para sa amin. Pero mas lalo kong nakilala yung Panginoon na may ginamit po ang Panginoon upang malubusan ko po siyang makilala sa aking asawa na siya po ang nagbahagi ng yung salita, ang salita ng Panginoon. Nag-aral kami sa Biblia hanggang sa lubusan ko po nakilala ang Panginoon sa aming pag-aaral. Pero nung nakilala ko ang Panginoon, mas nagbago, maraming nagbago sa buhay ko gawa nung nakilala ko po siya. Unang-una, hindi na po ako nag-disco, hindi na po ako nag-iinom, hindi na po ako nagbabarkada na tulad ng maraming mga kalayawan, ganun. Lalo pong napalapit ang loob ko sa Panginoon gawa pong nag-aral po ng mismo ng Biblia, ng Bible, masalita ng Panginoon. Pamahagi ko sa kanila upang malalaman din nila ang salita ng Biblia, ng Bible, ang banal na salita ng Panginoon. Akin po silang babahagian o sabihan na mag-aral ng Bible. Ipangaral ko po yung salita ng Diyos, hindi lang sa social media o kaya yung magbahay-bahay, pamahagi na ang salita ng Panginoon ay dapat nating mapag-aralan upang tayo ay mahanda sa kanyang pagbabalik. Ang pagkaiba ng buhay ko noon, ngayon, ang laki ng pinagkakaiba. Kasi noon, yun, lulong sa mga bisyo, ganun, kalayawan, kasi inom, disco, sama sa barkada. Pero ngayon, hindi ko na po nagawa yun kasi nagbago na po ako gawa sa tulong ng Panginoon sa aking sarili. Ang laki po ng talagang pagbabago. Marami man po nagsabi na dati, ganyan yan dati, pero ngayon, ang iba na talaga niya. Kasi nais ko pong ibahagi ang salita ng Panginoon sa mga kaibigan ko na kilala ko na maging kasangkapan po ng Panginoon upang magpagamit. Aking pong inihiling na bigyan po ako ng mas maraming pang karunungan na ipinagkaloob sa akin ng Panginoon, lalo higit mga magulang na madala sila sa paanan ng Diyos.